Manghunting tayo ng pusit. Bali nakahuli na pala ako ng pusit mga master. Yan o. <laughs> Try natin ulit mga master. Tuturo ako kayo paano manghuli ng pusit. So try muna natin. May pangapamain kami dito ng mga maliliit na kalapato. Hagisan natin para kainin nila. Pag niyakap nila yun mga master, hindi na sila bibitaw hanggang sa taas. So may chance din minsan na bumitaw sila. Kaya pag bumitaw naman sila, ang gagawin natin naman, iisnagin natin. Pag hindi na sila sumasama sa ibabaw.
Pagpawin mo na lang kaya.
Hindi yan. Ganito lang yung panghuli dyan. Kaya matatawa ka mamaya. Bibigay sa'yo lahat ng gusto mo. Sabi ko sa'yo, mer. Tayo na ganun lang yun mga master.
Dali, dali.
Ganun lang yun mga master. <laughs> Da, sabi ko sa'yo, Pai, basta may kumain, huli natin yan. Hindi ko na siya, inano, hindi ko na siya ging pakapitan ng kawil kasi kapit na kapit din eh. Pag kinapitan niya kasi yung pamain, hindi niya na rin bitawan yan. Pero minsan bumibitaw kapag mailap na. Kaya to, sinaranggat na lang natin. Hanap pa tayo ulit mga master. Mas effective to mga master sa mga orang-orang kasi ano, nasariwa na yung ginagamit natin pamain eh. Meron pa, Pai? Okay, tulungan kita maghanap. Mag-adaraw din yan dyan pag may nakita silang nagalutang-lutang.
Palubog na eh. Ito na ako yung hawak ito. Dahan-dahan ko pupunta rito.
Pwede kahit may jighead.
Ha? Sige, sige. Ito ba yun? Sige, bye.
<laughs> Ay, hindi yan pwede saglit. Ay, hindi yan tatawaan. Pwede kaya yan? Tama ka yan. Diyan na lang. Ay, wala. Ikaw. Ikaw magano nito. Ikaw magano.
Sige na, parang hindi maglayo. Dalawa na sila oh.
Ay, ito. Ikaw magano nito. Tanga na, ang dami niya nakain. Yan. Sana siya. Sige, hagis mo lang dyan.
Yun, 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 oh.
Kaso lang, lubog yan. May jighead eh. Uy, sabit.
Ay, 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 ay.
Sige, lapit mo dito sa akin. <laughs> Kinuha na.
Ay, dilaig, dilaig.
Lapit mo pa. Ipalutangin mo.
Ay, puta na bumitaw. Ay naman yun. Nagigib kasi.
Kaya nga. Ay siya, ay siya, ay siya. Yun, malaki. Malaki bay. Ipaano mo lang, padumog mo lang talaga.
Ay, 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 ay. Nilakap niya na.
Yan. Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang.
Pag lumutang siya, akin siya. Grabing kapit niya. Mantap mas bro. Agisa mo pa isa pa. Agisa mo pa isa. Tagay mo kaagad ah. Kumapit na agad. Mga master, huli na naman mga master. Hihi. Mga master, pangatlo na natin to. Pangatlo. Pangatlong pusit, calamares. <laughs> Pangatlo na mga master. Andyan pa siya? Ha? Sana? Oh, malaki. Malaki pa eh.
Kaya mo pasabit? Kaya mo ipasabit?
Parang hindi. Aywan lang.
Bigla, bigla mo raw.
Hindi pwedeng biglayin yan. Oh. Oh. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Hindi na kayang biglayin, pero dahan-dahan ko ayan. <laughs> Oh, mga master, dali na naman ang pusit. Pangapat natin. So hindi ko na sinaranggat mga master, pinadikit ko lang. Kasi wow na wow na to sa ano eh, sa kain eh. Yan, gustong gusto niya na kasing kumain kaya hindi na siya bumitaw. So minsan mga master, kahit na walang kawil yan, basta may pusit, pag niyakap niya, hindi niya nabitawan niya, lalo na pag nakakain-kain na siya. So pangapat na natin to mga master. Hihi! Calamares! Sarap. Sarap mga master. Sakto dahil medyo nagasawa-sawa na tayo sa isda. So ayun mga master, wala na yung mga pusit, umalis na. So yung gagamitin natin pamain ng pusit ay itatry naman natin pain natin sa isda. <laughs> Para relax relax lang ang fishing natin mga master dahil medyo nakakasawa din yung mga isda sa lure. Iba naman yung technique na gagawin natin. So dito pa rin sa pinagulian natin ng pusit. Try natin gayat-gayatin yung pamain natin mga master bago ipain natin sa pusit, sa ano, pain natin sa isda. Baka makahuli tayo ng mga darag-darag. Pero kung may makikita tayong pusit mga master, huliin pa rin natin yun. Kung may makikita tayong pusit. So ito na yung pamain natin sa pusit, hiniwa-hiwa ko na. John. Try natin mga master kung makakahuli. Ang gagamitin natin ito yung ating jig head naman. Jig head naman na may hook. Try natin mga master.
Huli mga master. Malaki ito mga master. Parang tingin ko pakul. Parang tingin ko mga master pakul. Pakul siguro to mga master. Ang lakas eh, aroy, sumasabit pa. Ay, kanuping mga master. Ang laki. Ang laki kanuping. <laughs> Ang laki kanuping. Ang laking kanuping mga master. Woo! Jackpot. <laughs> Ay, ang laki kanuping.
Ah, pagkalaki.
Pay, pasuyo daw ako ng plies, pay.
Ha?
Pasuyo daw ako ng plies.
Ha?
Ng plies, pasuyo daw.
Oh, wait ah. May din dyan?
Oo. Kaya pala ang lakas ang puta, kala ko pakul. Ay, wag na, naglusot na dito sa ilalim. Wag na, pay. Wag na. Naglabas din sa hasang. <laughs> Ang laki mga master. Kanuping. Kala ko lapo-lapo lang na malaki or pakul yung kumagat eh. Kaya pala ang lakas niya. Check natin yung leader line natin kasi sumusunod sa ilalim. Kaya pa mga master. Nakain mga master. Lakas na kumain na yun mga master. Huli mga master, ang lakas. Ang lakas nito mga master. Ang lakas. Ang lakas na naman mga master. Baka kanuping na naman to. Baka kanuping na naman to. Kanuping ulit mga master. Kanuping! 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 Mga master, nakahuli na naman ako kanuping mga master. Ah! Marami palang kanuping dito mga master. Marami palang kanuping dito mga master. You know? <laughs> Diyan lang muna. Marami palang kanuping dito mga master pag nilagyan ng ano, ng pamain-pamain. Sabi ko na eh, kanuping na naman yun. Ang lakas ng kain niya eh. Ito yung pamain ko na hawak-hawak ko. Ilagay muna natin dito mga master sa box. You know? <laughs> Ha?
Nang malaki yan dyan. Sinibad ng malaki.
Pahinga ako ng pamain.
Wala na akong tinik.
Sa bagay, bira-birahan lang natin mamaya pag naubusan tayong pamain.
Kaya naman ako daw ng ano.
Na.
Hindi na talaga pa rin doon. Wala
Pero wala na dong isda sa ilalim. May isa pa? Huli. Huli mga master. Nahulog. King crab. <laughs> Shit, king crab. Nahuli ako king crab. Kinain na ulit ako dito, malakas. Kanuping naman yung pay. Try natin ulit mga master. Oh, ba't gumanon? Huli mga master. Huli mga master. Huli mga master. Liglig. Liglig mga master. <laughs> Pare, lunok na lunok na. Lunok na lunok mga master. So yun mga master, kinuha. Kukunin na lang natin to dahil nalunok niya kasi yung pain eh. Tinamaan siya sa ngalangala. So mamamatay rin yan mga master. Huli mga master. Kanuping na naman. Kanuping na naman mga master. Kanuping yan. Ay hindi. Liglig na malaki. Malaking liglig. Malaking liglig ar. <laughs> Ang laking liglig nito ah. Mga master oh. So gusto ko rin sana mag-lure mga master, kaso lang malakas yung hangin, hindi na yan makakahagis yung lure natin. Pwede rin maghagis pero patalikod lang dito sa kabila. Ang kaso lang pag hinagis mo naman yan sa kabila, hindi rin masyadong makain pag hindi maalon. <laughs> Try tayo ulit mga master.
Kinakain mga master, huli. Huli mga master. Aroy. Lugnog. Balik natin mga master, maliit pa. Yan mga master, sibat na tayo mga master. So ito yung mga nahuli natin. Mga pusit mga master. Dami tayong pusit na nahuli. Tsaka meron tayong isang katambak na malaki. Yan. Okay na yan mga master. So meron din tayong mga pangsigang dito. So ito yung pinakamagasarap mga master oh, dahil bira-bira lang tayo makahuli nito. Medyo tanghali-tanghali na kasi tayo nakarating kanina. So kasama natin Master Kijing. Madilim. <laughs> Bye.
Nag-post pa, dana kami mo.
<laughs> Yan.
Nagdura-dura.
Naka ano pa yan siya guys, naka sprakatak jumbo.
Nakatak chum chum.
<laughs> So tube na kami guys. Mangangawil pa rin kami sa payaw. Tingnan namin kung may madadagdag kami kahit mga kalapato lang. So natutuwa talaga ako dito sa mga huli namin ngayon mga master oh. Yan mga pusit. Ito kasi mahirap-hirap din hulihin kapag kwan. Buti na lang pagdating na pagdating ko dito mga master. Nakita ko kagad sila, nagasurunudan sa lure. So <laughs> alam na. Adobo. Adobo natin to. So kita-kits na lang mga master, dadaan kami sa payaw. Hanggang sa next episode. Babush!
Sarap ng luto mo, Lot.